Tayo ngayon sa may Freedom Park, ang Aguinaldo Shrine. Ang makita nyo, yung malalaking trees. Ayan. Ayan ang Aguinaldo Shrine. And, ayan, mga flags. Ayan na. Okay. Okay. Medyo clear skies ngayon. Oh, ayan. Yan natin. Ayan yung may practice ngayon madami. Halo-halo meron. Ayan, may mga nagpa-practice. <laughs> Hello. <laughs> Ano yung pinapractice niyo? Ano pinapractice niyo? Ah, karakol kailan?
Ano po, sa fiesta po.
Ha?
Sa fiesta. Sa July 20 po.
Ha? Ah, malapit na, no? Ah, saan yan? Saan magkakarakol?
Sa Tabon po, sa may kanto ng Tabon.
Ah, Tabon. Okay, okay. Ano oras yun?
Ano po, sa alas 3 po.
Alas 3, imbitahan niyo sila, mga taga-Kawit.
Hello po, we're inviting you to watch us, KDG Juniors, and support us to competition of, ano, Karakol competition po.
KDD. Saan school yan?
Ay, hindi po school, KDG Junior.
Ah, KDD Junior. Ay, ito, mga ay, okay. <laughs> Ah, okay.
Takot po siya sa camera. Thank you po.
<laughs> Okay, thank you, thank you. Ano, kayo mismo magkakarakol.
Yes po.
Ano yung patron doon?
Ano po, Saint Mary Magdalene.
Ah, si St. Mary Magdalene. Okay. Okay. Ah, meron ba kayo gusto ipanawagan? Ano?
Wala po.
Wala.
Saya po kami.
<laughs> Oh, yeah. <laughs>
Kuya, pamerienda na.
Pamerienda, okay. <laughs>
Hindi po, it's a prank.
Okay. Okay, sige, tignan na natin. Ayan, dito naman mga nagba-badminton. Ayan, badminton. Sa Freedom Park, badminton. Ayan. Doon naman may mga nag-skateboard. Ayan, skateboarders. Skateboarder. Ayan. Okay. Oh, ayan, badminton. Okay. Back to you guys.